Ha?
Tama na siya.
Tama na.
Tama na. Butas. Gagawa pa kami ng apat na poste. Matahimik. Kami lang ang tao. Hindi pa nakahalo. <laughs>
Ang ko ng bakal, no? Anong lagay dito eh?
Hmm?
Lagari dito.
Atong kuwan lang oh, no, pantiko.
Ha?
Itong pantiko. Atong chad niyo. Chad niyo. Niyo.
Nga ba niya? Itong dyan niya, buka na itong upat-upat.
Ya pa.
Kuya ba na, di ba?
Siyam. Siyam ato. Ay di ba upat? 12. 12. Chad nilang oh. Chad ni nga ba? Ay chad ni sa no. Chad niyo. Kay sukat ta diyo. Para hindi magluwas diri. Inang sa may ano.
Ano, kaba boss na.
Atong hindi siya maabot. Diri pag plaster.
12. Na. Yeah.
Diri sukat mo na lang diri para isahan mo. Oh.
Ini kabal bos kelapa bos ini kayak to, baka magbangga.
Sige lang, basta ipareho mo lang diri. Diri ini. Na.
Nakablog ni.
12.
Isa ba ni? Na. Maduwa kita kabila.
3, 6, 9, 12. Sige lang ning kuno ning 2, 4, 6, 8. Okay na to, pwede na to 8.
Sa kon pagid sa patiko.
Ang sobra mo na to. Patiko ta. Upat. Tuloy ini.
Yeah.
4, 8, 12.
Dumi ba kita may tago na nga ng kuto do. Ligo to ay.
Ya. Ya na to.